Ikasyam na po na kabanata. Panginoon, Ikaw ay naging tahanang dako namin sa lahat ng salit-saling lahi. Bago nalabas ang mga bundok, o bago mo nilikha ang lupa at ang sanglibutan, mula nga ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan, Ikaw ang Diyos. Iyong pinagiging kapahamakan ang tao, at iyong sinasabi, magsipanumbalik kayo, kayong mga anak ng mga tao. Sapagkat isang libong taon sa iyong paningin ay parang kahapon lamang ng makaraan, at parang pagpupuyat sa gabi. Iyong dinadala sila na parang baha, sila'y parang pagkakatulog, sa kinaumagahan ay parang damo sila na tumutubo. Sa kinaumagahan ay namumulaklak at lumalago, sa kinahapunan ay pinuputol at natutuyo. Sapagkat kami ay nangasupok sa iyong galit, at sa iyong puot ay nangabagabag kami. Iyong inilagay ang aming kasamaan sa harap mo, ang aming lihim na mga kasalanan sa liwanag ng iyong mukha. Sapagkat lahat naming kaarawan ay dumaan sa iyong puot. Aming niwawakasan ang aming mga taon na parang isang buntong hininga. Ang mga kaarawan ng aming mga taon ay pitungpung taon, o kung dahil sa kalakasan ay umaabot ng walongpung taon. Gayunmay ang kanilang kapalaluan ay hirap at kapanglawan lamang, sapagkat madaling napapawi at kami ay nagsisilipad. Sinong nakakaalam ng kapangyarihan ng iyong galit at ng iyong puot ayon sa katakutan na marapat sa iyo? Kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan, upang kami ay mangagtamo sa amin ng pusong may karunungan. Manumbalik ka, O Panginoon, hanggang kailan pa, at iyong papagsisihin ang tungkol sa mga lingkod mo. O busugin mo kami sa kinaumagahan ng iyong kagandahang loob, upang kami ay mangagalak at mangatuwa sa lahat ng kaarawan namin. Pasayahin mo kami ayon sa mga kaarawan na iyong idinalamhati sa amin at sa mga taon na aming ikinakita ng kasamaan. Mahayag nawa ang iyong gawa sa iyong mga lingkod at ang kaluwalhatian mo sa kanilang mga anak. At sumaamin nawa ang kagandahan ng Panginoong aming Diyos, at iyong itatag sa amin ang gawa ng aming mga kamay. Oo, ang gawa ng aming mga kamay ay itatag mo.